VP Sara, meron nga pong inamin tungkol nga po kay Pangulong Marcos. At pagkatapos po niyan ay pag-uusapan din po natin ang bagong update nga po ni Mayor Vico Sotto, ang pinakamagaling na mayor arguably sa buong bansa at maging isa po sa pinakamagaling na mayor sa buong mundo. Tara, pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago po tayo magsimula, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel at salamat po dahil 12,000 subscriber na po tayo. Maraming maraming salamat po. At patuloy po nating suportahan ang mga politiko na gumagawa po ng tama para po sa ating bayan, kagaya nga po nila Mayor Vico and so on, Mayor Leni Robredo and so on and so on. So ito nga po mga kaparing, na panoorin po natin ang pag-amin nga po ni VP Sara Duterte tungkol nga po kay Pangulong Marcos. So nag-ugat po ito nang tawagin nga po no ni Claire Castro itong si VP Sara bilang pinaka-worst na DepEd Secretary po no sa kasaysayan ng ating bansa. At ito nga po ang naging sagot ni VP Sara. Panoorin po natin.
Maintindihan saan nanggagaling yung total failure ako as a Department of Education Secretary. Kasi iba yung actions ni BBM noong ako ay nag-tender ng
I remember po kasi mga kaparing nung pagkatapos pa lamang po nilang manalo, sabi po ni Pangulong Marcos, gusto daw po na hawakan ni VP Sara yung DepEd kasi nga po gusto daw po niya na ma-improve no lalo yung edukasyon sa ating bansa dahil malapit din daw po sa puso ni VP Sara ang mga bata. So yun po yung pagkasabi ni Pangulong Marcos, and kaya po yun po yung dahilan kung bakit yun naitalaga si VP Sara bilang isang DepEd Secretary. Di ko nga po maintindihan no, kung bakit makalipas ang taon, isang taon I guess, ay nagkaroon na po ng labuan sa pagitan nga po nilang dalawa.
resignation. Kung maalala ninyo, that was June 19, 2024. It was a Wednesday. Matagal ko na pinag-isipan yung pagre-resign. Inisip ko na kapag mag-resign ako, habang nasa administration ako, inaatake ako. Pag nag-resign ako, dodoble yung atake sa akin. Posibleng mag-file ng impeachment case sa akin dahil September 2023 pa lang pinag-uusapan na yon. So, matagal ko na hawak-hawak yung resignation letter na yon. Matagal akong pabalik-balik sa Malacanang, pero hindi ko talaga pa naibigay. Pero nung June 19, 2024, dun ko na isip na yun ang pinakatamang panahon na ibigay ko na yung irrevocable resignation ko.
Kasi merong meeting sa Malacanang about opening of classes na hindi naman dapat na umaabot sa level ng Pangulo, pero meeting ko no para sa kung kailan magbubukas ang klase. So after nung meeting, nag-request ako kay President Marcos if I can have a few minutes of his time. Meron lang akong ibigay sa kanya na sulat. So ang ginawa niya, sinabi niya, so ano kasi yon? Meron silang reception area, tapos papasok ka sa isang room. Doon sa room, doon ginagawa yung meetings nila. Merong conference table. Tapos pinapasok niya ako sa isa pang room, doon sa loob. Nagmukha siyang office na may table, may office table, may lounge, merong living room. Doon niya ako dinala. Meron pa isang conference table. So, tinanong pa nga niya ako eh, hindi ka pa nakapasok dito? Sabi ko, hindi. First time ko ito nakapasok dito. Tapos nagkwento pa siya na, nung panahon ng tatay ko, ano ito, parang ano daw, kung saan nag-gather ang mga tao. Tapos, gusto niya daw yung view na
Okay, so idagdag ko lamang din po mga kaparing, no, kasi nga po ay hindi po nasama po dito yung isang interview din po ni VP Sara kung saan sinabi nga po niya na ang pinaka naghudyat po talaga sa kanya na dapat mag-resign na ako ngayon-ngayon din ay nung, yun nga po, yung alam niyo po yung so parang beso-beso. Nangyari daw po yun sa Malacanang. Tapos nung nangyari nga po yung beso-beso nga po between nga po sa kanila, ay naamoy daw po ni VP Sara na parang amoy alak si Pangulong Marcos. Sabi, champagne daw ang iniinom ni Pangulong Marcos, wine, I don't know. Pero malinaw po na sinabi ni VP Sara na amoy alak daw po ang Pangulo. So yun nga po, kumbaga lasing. So yun nga po, yung naghudyat sa kanya na dapat mag-resign na ako ngayon-ngayon din. 'Di ba? Yun po yung pinaka nagtulak sa kanya na dapat nang ituloy yung kanyang balak nga po na pagre-resign. Nangyari yun na amoy alak daw ang Pangulong Marcos, na magbeso-beso daw po sila. Wala pa naman pong malinaw na sagot no, ang Pangulong Marcos tungkol nga po doon. So again mga kaparing, para maging patas po tayo, hindi po tayo maging bias sa ating mga komento. Huwag po tayo basta maniniwala sa komento lamang ng isang tao. Okay? Kasi kahit sino naman po ay pwedeng gumawa ng kwento. Hindi ko po sinasabi na sinungaling si VP Sara. Okay? Maaari po na totoo yung sinasabi niya, na maaari naman pong hindi. Kasi wala naman po tayo sa sitwasyon na yon. So hindi po natin nakikita At hindi din po natin alam kung si VP Sara po ay nagsasabi ng totoo o hindi. Okay? Pero kung ganun man, may alak nga ang Pangulong Marcos, nalasing nga ang Pangulong Marcos. Pero para sa akin, no, parang hindi po yata maganda sa isang Pangulo na ikaw ay maglalasing, 'di ba? Ikaw ay dapat na magtatrabaho para sa mga Pilipino, hindi para maglasing lang. Oo, walang masama uminom ng alak kahit paminsan-minsan, pero yung maglasing ka, 'di ba, yung punto na lasinggero ka na talaga, hindi naman po dapat maganda yon, no, para sa isang naglilingkod para sa bayan, kasi magiging bad influence po yun. Pero wala pa naman pong malinaw kung totoo po iyon, kasi yun lang naman po ay sinabi ni VP Sara at wala pong patunay na talagang lasing nga po ang Pangulong Marcos. Okay? Ituloy po natin.
Ngayon doon, kaya ginawa niyang office. Sabi ko, ah, okay. Gumanon lang ako. And then sinabi ko na sa kanya, may dala ako na letter, ibibigay ko sa'yo. Tapos binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, "Why? Why?" Tanong siya sa akin, "Bakit? Bakit?" Tapos sinabi ko sa kanya, ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign.
Niet zo zie parce qu'il dames bij il a donné open.
I mean, para sa akin ba, kailangan pa ba itanong yon? Hindi mo ba nakikita kung ano yung ginagawa ninyo sa akin? O parang hindi naman ako masokista na aatakihin ninyo ako nang aatakihin habang nagtatrabaho ako para sa inyo, and to think na the Department of Education was the department that was delivering results sa administration. So, hindi na ako sabi ko, ayaw ko pag-usapan. And then sabi niya, he tried to ask me to stay. Tapos sabi ko, ayoko na. And then, ang sunod niyang ginawa, inofera niya ako, "May gusto ka ba na posisyon?" Sabi ko, wala akong gustong posisyon.
Il a toujours eu la meilleure chambre, il a toujours eu tout. Comme
Tapos ang sunod niyang sinabi sa akin, "Pwede ka bang tumulong sa midterm elections para sa mga senators?" Tapos sabi niya, kasi di ba yung Hugpong ng Pagbabago, kasali naman yun sa unity team noon. Gumanon siya. Sabi ko, hindi ko, pag-iisipan ko, pero wala pa akong plano para sa 2025 midterm elections ng senators. So, clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider my resignation. Na sinabi niya, magstay lang ako as Department Secretary of DepEd. Na sinabi niya, gusto ko bang lumipat sa ibang posisyon, sabihin ko daw sa kanya. Na sinabi niya, pwede ba akong tumulong sa midterm elections ng 2025. So, ay hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako. Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko. So, hindi ko alam saan nanggagaling yung sinasabi nilang failure ako as a Department of Education
So again mga kaparing, no, ito po ay matagal na po talagang away sa pagitan po ng Marcos at Duterte. Yung akala po natin na magiging tahimik po ang politika sa atin dahil dalawang magkaalyado po ang nanungkulan, pero nagkamali po pala talaga tayo. 'Diba? Kasi makalipas ang taon ay ito nagsimula na ang away sa pagitan nga po nila. So ito po mga kaparing, update po tayo kay Mayor Vico Sotto nga po. Ito nga po, sabi po ni Mayor Vico sa kanyang isang post nga po, ito na po ang mga kontrata sa lease purchase agreement para sa mahigit 600 pamilya ng Ismar Kalawaan. Sa mga taga-Ismar, pagkatapos ng ilang dekada, sa inyo na po ang lupa. Wow! Pero kunting paalala lamang po sa napagkasunduan natin, alinsunod po sa kontrata, babayaran nyo ito ng hulugan sa abot kaya pero tamang halaga. May mga tulong ang LGU gaya ng libreng survey pero hindi po pwedeng libre ang lupa. Grabe mga kaparing. Wow, wow, grabe. Nga po, panibagong lupa. At alam niyo yung maganda po dito, hulug-hulugan po ito. So, magbibigay po sila ng hulog o maghuhulog po sila ng depende po sa kaya po nila. Abot kaya daw po nila. So wala pong binigay ang LGU na exact amount kung magkano nga po ang huhulugan nila. Kasi po sa ibang mga LGU to nangyari, panigurado malaki-laki po ito. Pero dito nga po sa Pasig, under po kay Mayor Vico, ay nakadepende na po ito sa mga tao kung magkano po abot kaya po nila. Yung kaya lang po nilang hulugan, di ba? So yun po ang kagandahan dito mga kapare. Kaya nga po nakakalungkot lamang na huling termino na po ito ni Mayor Vico. At sabi niya, wala na raw po siyang balak na tumakbo pa. Well, maaalala po siya ng aming lungsod ng Pasig. Yun lamang po mga kaparing, maraming maraming salamat po and don't forget to like and subscribe. See ya!